Pakita ko sa inyo kung gaano kasulit tumaya sa lotto at marami akong iniipon ko ang ticket na mga tinayaan ko. Ngayon eh, nawalan ako ng tiwala sa lotto. Ito, basagin ko yung alkansya ko ng mga ticket sa lotto. Ito. Ito. Ayun. Bali, ito yung alkansya ng kuwan. Ayan, alkansya ko ng ticket sa lotto at saka pera. Dito. Ayan. Wala. Ayan. Iniipon ko yan, mga lods, yung ticket dahil eh, talagang sulit akong tumaya sa lotto araw-araw. Halos eh, kung iisipin siguro nasa 15 years na akong tumataya o mahigit. Pero yung iba iniipon ko, yung iba hindi. Ayan. Andito yung mga ticket eh, bubuhusan natin. Buhusan natin yung kuwan. Ayan. Ayan, bubuhusan natin yung inipon natin. Grabe, ayan. Ticket lang to. Ayan. Nawala na tayo ng tiwala sa PCSO. Ayan, mga lotto, katunayan na sulit ang taya ko. Ayan. Ayan, puro lotto yan. Habang tinataya ko, mga tinataya ko, dito ko nilalagay ang ticket ng mga hindi naman lumalabas. Ayan. Ayan. Dahil eh, daming issue sa lotto. Ay. Ayan o. Nawala na tayo ng tiwala sa lotto. Ayan. Marami pa yan. Ay, noon pa yun, hindi ko inukuhan. Hindi ko tinatapon mga tinataya. Yung iba, nandun sa mga tindahan ko. Oh. Ayan. Yan mga ticket na katunayan na sulit akong tumaya sa lotto. Ayan, oh. Dami yan. Halos eh, ayan, oh. Oh, mga lotto yan, oh. Katunayan itong lotto na to. Hindi ko pinulot yan. Ay, isa lang yun. Ito, number. Isa lang yan, oh. Ayan, number niya, no. Kaya, patunay lang na talagang akin. Oh, ito pa. Ayan. Oh, pare-parehas, di ba? Ayun. Ito, ito. Ayan, mga lotto na yan na tinatayaan ko. Eh, itatapon ko na, hindi ko na inipon. Ito. Ayan. Sa akin din yan, oh. Ang kinaiba lang ay 43. Pero akin din yung mga number, oh. Halos parehas. Ayan, oh. Kaya, ipon ko lahat ng mga ticket. Ayan, nabubuwisit lang ito. Yun, ito, is ito.
O, akin din yan kasi 25, 22, 25. Oh. Ayan, oh. Marami tayong ticket, oh. Ayan, oh. Sabihin nyo, pinulot ko. Ayan, oh. 25, 22, 25. Ibig sabihin, alaga. Ayan, kukuha pa tayo ng iba. Kaya, ayan, sa dami kong kuhan sa lotto, ngayon hindi na ako tumataya mula nung nagka-issue eh. Ayan, oh. Ayan naman, oh, 25, 22. Oh. Kaya katunayan na akin talaga lahat yan. Hindi ko pinulot para sabihin yung mga chiki pa to. Ayan, oh. Ito naman, oh. Ito. Akin din yan, 14, 18. Pag hindi ko tinatayaan sa easy to, lumalabas. Pero pag tinayaan ko, oh, ayan, oh. Makikita nyo para parehas numero pinapatayaan ko. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ibig sabihin, akin lahat to. Ayan, oh, kukuha tayo, ha. Ayan, oh, walang cut yan, oh. Papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ayan. Grabe yung panluloko ng lotto. Kaya hindi ko lubos maisip eh na ganito. Ayan, oh. Titingnan natin, ha. Ito, ha. Apakan ko para na dumikit na. Ayun, lumang-luma na, oh. Oh, ayan, ayan. Ano ba yan? Oh, ayan, oh. Kita nyo. Pare-parehas. Marami akong iisa lang. Ibig sabihin, iisa lang numero. Ayan, malabo. Ayan, ayan. Ayan, iisa lang ang numero niya. Ibig sabihin, akin lahat yan, oh. Kasi birthday, birthday yung mga tinatayaan ko. Lahat. Imbis na pera ang ipunin ko dito, mga ticket ang iniipon ko. Eh, balang araw, kung manalo ako, sabi ko, papakita ko na talagang matagal na akong tumataya sa lotto. Ibig sabihin, matagal na akong naluloko sa lotto na wala pala sa hulog ang lotto. Oh, ang dami yan, oh. Meron pa, ayan, isa numero din yan, oh, 25, 20. Meron pa akong taya dito na tig 300, 500, 400. Easy to yun naman. Kasi ang lotto, 20-20 lang naman. Ayan, oh. Sa nakakainis lang talaga. Ayan. Ito, easy to, oh. Para-parehas lang, oh. Oh, di ba? 25, 20, 22, 25, oh. Ayan, ganun din, oh. Magkano taya ko niyan? Ayan, mga 10-10 lang to, rambulito. Pero mas marami ako dito malaki. Ayan, ito numero na to, oh. Alaga ko yan, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayun, oh. Oh. Ayan, alaga yan. Kaya baka mabas tayo na kumuha tayo sa basurahan, mga kuwan. Akin lahat to. Ayan, oh. Luma na nga yan, oh. Ayan, oh. Dami yan, mga load sa kuwan. Haluto na kinuha ko. No. Ang dami yan. Oh. Imbis na pera inipon ko dito, mga ticket yung kinuha ko din sa lata. Halos kalahati na yan. Mayroon pa ako doon sa kabila kong tinatago, yung kabila kong tindahan, mayroon ganyan. Doon ko rin hinuhulog yung mga ticket.
Sa kabuisitan ko ngayon, hindi na ako tumataya sa lotto. Dahil nga parang na-scam tayo. Sino man ang namamahala dyan, no? Ayan, oh. Ayan. Kaya pare-parehas yan ng kuwan, ng number. Ibig sabihin sa akin talaga to. Ayan. Sino pa ba magtitiwala sa lotto? Ay, ganyan, oh. Ayan. Malabo ba itong labo? Ito hindi yan. Ayan, oh. Ito. Ito kasi, sama na yung tinayaan. Oh. Kaya, ano ba to? Ay, easy to. Ayun, matagal na, luma na, oh. Ba't ganun? Malabo. Ayan. Ayan, oh, ayan, ayan. Ayan, 22, 25, pero medyo nabubura na nga. Ayan. Ayan yung mga, oh. Oh, papakita ko sa inyo lahat. Ayan, oh. Oh. Ito pa, yung mga lotto, oh, ito, oh. Ayan. Kaya lagi yan, oh. Oh. Lagi yan, kaya permis yung taya ko. Ayun. Ayun. Oh. Dati pera nilalagay ko ngayon, ngayon, no? Yung mga ticket ko. Nakakabwisit talaga, yan. PCSO. Kung kayo, mga mananaya, ewan ko sa inyo kung magpatuloy pa kayo. Kung akin lang request dyan eh, tambyulo na lang. Para alam talaga na walang daya yung lotto. Marami nangangarap na yumaman para sa lotto, magtaya-taya o hindi mo inaasahan, 20 pesos mo. Kung totoo nga, manalo. Pero yun pala, hindi totoo. Pero naglaylo na yung isyu ngayon sa lotto. Ganyan na. Parang hindi na ngayon na tumutunog ang usapin dyan sa panluloko sa PCSO. Ayan. Ito ang ebidensya na talagang suki tayo sa lotto, pero nawala na tayo ng gana sa panluloko ng PCSO. Nawala naman nananalo. Puro haka-haka lang ang nangyari. Puro kasinungalingan lang pala ang nananalo. Kunyari na galing ibang bansa, galing probinsya o karpintero, yun pala, wala naman talaga. Ako manalo sa lotto kung totoo yan eh. Kahit ilantad ko mukha ko o yung kuwan ko, sasabihin ko nanalo ako eh. Para malaman ng taong bayan na talagang totoo ang lotto. Hindi yung tinatago. Hindi naman uhuldapin yung magandang hangarin mo sa pera eh. O itulong mo sa kakuan, hindi ka naman uhuldapin yan. Ayan. Yan lang ang aking mensahe sa PCSO. Ayan, pinakita ko sa inyo tong mga ticket ko to, napakarami. Ayan.
Yan, yan. Thank you mga lods. Ayan. Nilalabas ko lang ang sama ng loob ko sa PCSO na ganito tayo tumaya. Napakarami pa yan. Halos sa 15 years na tumataya tayo. Di man tayo nanalo. Niloloko lang pala tayo. Ayan, luman-luma na yan iba yan. Oh. Oh, ayan oh, dami yan. Pati doon sa kabila ko. Meron din ako doon sa mga sa kaha ko. Ayun, iniipon ko. Ngayon, sunugin ko na to. Wala nang kwenta to. Yan, pinakita ko sa inyo mga lods na lehitimo akin talaga yan kasi pare-parehas yan, oh. Ayan, oh. Birthday ng anak ko sa akin. Kaya baka sabihin niyo pumulot ako ng kuwan eh. Is ito yan. Oh, ayan oh. Ayan, ibang kulay oh. Ganun din ang number oh. Yan lang. Thank you, thank you mga lods.